What is up sa inyo mga Ginoo at Binibini? Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Papayag kaya itong si Fidel na tuluyan ng magkahiwalay ang landas nila ni Klay? At ang pinakamahalagang tanong, ano kaya yung kulay ng portal, no? <laughs> Huwag na natin patagalin, panoorin na natin.
Naniniwala ako, Binibining Klay.
Naniniwala ako may topa ka na.
Nais kitang paniwalaan. Ngunit, paano naging katang isip lamang itong lahat kung totoo ang nararamdaman ko para sa'yo?
Ang pagmamahal ko sa iyo. Yan! Magbababay na lang, bumabanat pa. Wala ba tayong pakis dyan? Baka naman.
Buong buhay ko.
Ano? Ano?
Ikaw lang ang nagparamdam sa akin
Faith in men restored.
ng tunay na pagmamahal.
Oo. Dive na, Fidel. I-dive mo na, Fidel.
Ay,
Ganunin mo, <laughs> Fidel.
makikita pa ba kita muli?
Ah, di tayo sure. Ah, sabay pasok ng team song. Klay, ngud-ngud mo na yung... Hmm, sarap yung pag-gud-ngud din dalawa eh. Ay, anak ng tipaklong na pink na portal to.
Yan ang lagusan ko pabalik sa mundo ko.
Oo, di naniwala ka na ngayon. Fidel, ano na?
Isa kang pambihirang tunay, Binibini.
Isa kang mangkukulam. <laughs> Ano yan? Black Magic? Wanda, ikaw ba yan?
Basta kapag wala ng sakit ang mga mundo natin, baka nga,
Baka pwedeng tayo.
baka nga tayo ang endgame.
Oh, talaga naman. Avengers reference pa talaga eh, no?
Ay hindi ko pa rin mawari ang ibang mga salitang binibigkas mo.
Hindi pa kasi showing dyan sa inyo yung endgame. <laughs> Ayan! Ayan na! Ayan na! Higupin mo na, Fidel, bago pa higupin ng portal.
Babu, Fidel.
Babu... Ano ba to? Magkukumbento ba to? Magpapakasal? Kala ko ba sa monasteryo? Bakit parang, parang nakagown ka dyan, Clarita? Anong O O T D yan? Ano? Nakatunga nga lang kayo. Akala ko ihahatid nyo sa monasteryo. Hahatid lang pala ng tingin. <laughs> Wala talaga kwenta itong pamilya ni Clarita. Si Ibarra, o Jeprox na Jeprox yung pants, o low waist pa ata. Ano, iiyak ka na lang dyan. Ikaw ba sumasama na? Direk, ilang ikot pa kaya ng camera bago matapos yan?
Inakay ka ng kontrabida eh, tapos pabiktim ka ngayon. Uh, deserve mo yan. Tama na exposure, Direk. Masyado na matagal <laughs> exposure nitong kumag na to. Tinigil mo nga dun sa isa. Nil- Hindi ko gusto yung mga ngiti nito. Ngiting aso, oh. In fairness, ang cute ng dimples ni Father Salvi, ah. <laughs> Kaya ba yan today, Clarita? Anong oras na, oh? Matatapos na yung episode, di ka pa nakakababa sa hagdan nyo. Aba, may pa-transition. In fairness, ha? Ginalingan na naman ng G M A sa F X, oh. Oh, asan na yung papel? Asan yung continuity?
Paalam, Fidel.
Anya? <laughs> Ay, G M A! <laughs> Anyari? Kinulang sa budget. Ang ganda na nung transition ng mga papel eh. Minadali nyo na naman yung mga pet malong artist natin eh. Huwag ganon. Bayaran nyo ng tama at bigyan nyo ng maayos na deadline para makagawa ng malupit na effect. Sayang naman eh, oh. Nakita nyo? Kinulang lang sa budget. Ganun lang yung budget natin para sa effects. <laughs> Ano ba yan? Talagang iniwan si Fidel.
Klay?
Oh, ano?
Klay!
Nako, ito na yung susunod kay Aling Sisa. <laughs> Ito palang pupunta ng ospisyo. Kung sinundan mo sana, di hindi ka nagngangangal-ngal dyan ngayon. Ay, grabe. Heartbroken ang Fidel natin. Push na push mo yung theme song mo, Fidel. Ah. <laughs> Baka makopyright ako dyan, ha? Uy! Huh! Ah! Grabe. Ang sarap sa pakiramdam na nakakita ng <laughs> modern na scene sa Maria Clara at Ibarra.
Bakit? Wala pa namang twenty-four oras ah. Malay mo, baka mamaya naglalakwatsa lang yun.
Pero hindi niya ugali yung hindi nagpapaalam. Paano kung may nangyari sa kanya?
Aba, baka mamaya yung anak mo naglayas na.
Aba, Ronald, joke ba yon? Hindi nakakatawa. Tanghaling tapat nagiinom ka ng Red Horse Book na yan. Feeling funny ka, ha? Kumosplay pala si Klay, kaya nawala ng isang araw. Yan ang magandang effects, G M A, oh. Yan! Kaya naman ng mga artist natin, eh.
Klay?
Nay!
<laughs> Ay! Saan ka galing? Walang iya ka buong araw kitang pinaghahanap, nag-cosplay ka pala. Klay, mapapagalitan ka pa dyan. <laughs> Si Klay nga, walang iya ka.
Hoy! Maria Clara Infantes!
<laughs> Pinagalitan eh, no? Kunwari ka pa, todo alala ka buong araw, tas papagalitan mo.
Ma?
Mm. <laughs> Itsura nung nanay, no?
Saan ka galing? Ha?
Mm, yan. Patay ka. Sana may i-explain yan.
Hindi ka nagpapaalam. Ba't kanya nasuot mo pati? Ano yan, galing ka ba sa costume party? Ha?
Ate, nagko-cosplay ka ba kaya ka po nawala?
<laughs> Cosplay! Yan! Kaya nga eh. May close, may cosplay event siyang pinuntahan.
Sagutin mo ang tanong ko. Nananaginip ka pa rin ba? Ano bang nainom mo?
<laughs>
Anong tinira mo? Ano bang nangyayari?
Tamang inala. <laughs> Tamang inala yung nanay, no? Nagda-drugs ka, no? Aminin mo, anak. Baka matokhang ka, ah.
Parang namatay ako tapos nabuhay ulit.
Pwede na!
This is my rebirth.
<laughs> Rebirth, rebirth, rebirth ka dyan. Huwag mo akong sinisimulan, Klay. Hmm?
Yung mga sinampay mo, hindi mo pa na, ano, nasasamsam.
Nasasaniban na ata si ate.
Magplantsa ng mga damit doon.
Eh bakit naman kasi anak, wala kang paramdam? Ha? Tapos bigla kang susulpot. Ganito, ganyan. Ano ba yan? Ano yan?
Hindi pa tapos ang interrogation.
Kaya ba hindi ka nagsabi? Dahil nagtatampo ka. Galit ka pa rin ba sa akin, anak?
Oo nga, nagtalo nga sila. Naiintindihan ko na po kayo. Kaso mali, mali talaga yung asawa nyo ngayon eh.
Hindi po. Wala po akong sama ng loob sa inyo.
Sigurado? Hindi ka nagtatampo?
Promise.
Grabe yung feeling nung pagbalik ni Klay ah. Parang nasama din ako sa portal. Parang naiba yung ano, eh, environment niya eh, no? From bundok-bundok to syudad eh, no? Paano niya kaya kukumprontahin si Mister Torres, no? Paano kaya si Fidel? Hindi kaya mabaliw na yun doon. <laughs> Magngangal-ngal na rin yun doon. Hanggang sa muli mga Ginoo at Binibini. Bye-bye!